Pork chop, 1 kilo.
Ang pangalan ko ay Guillermo Flores. Bale sa umaga, magkakape lang ako. Tapos pupunta na ako kagad dito, magpapakain ng baboy, tapos maglilinis ng kulungan. Then after that, aantayin ko na maghapon hanggang dito. Yung napanood ko nga sa YouTube, yung babuyang walang amoy, kaya nga sabi ko nga maganda ito kasi unang-una, katulad ka ako ng misis ko, meron siyang asthma. Kung gagamit ako ng ibang brand, hindi siya po pwedeng sumama sa akin. Ngayon, simula nung Feedpro ginagamit ko, kasama ko na siya naglilinis ng kulungan ng baboy. Ang pinaka-advantage ng Feedpro is yung sa dumi nila, wala ka talagang maaamoy. Hindi katulad ng iba na dati nag-aalaga ako, na-try ko na. Pagdating ko pa lang, amoy na amoy na pagdating ko. Kahit pag-uwi ko ng bahay, kung yung amoy ko na yung amoy ng kulungan, yun din ang amoy ko. Nung una ako nag-alaga, gumamit kami ng ibang brand. Kaso ang naging problema ko is masyado talagang makapal ang taba. Kaya gusto ko Feedpro Meat, gusto ko kasi introduce yung organic na pagkain ng baboy. Sa ngayon, nag-start kami muna, kasi bago pa lang kaming nagbababoy. Kasi nga, dati ang gamit namin iba. So, nung nag-Feedpro kami ngayon, natakot nga ng misis ko, sabi niya, baka hindi natin maibenta. Ngayon sabi ko, subukan natin. Tignan natin, tikman nila. Ang pagkakaiba ng karne ng Feedpro Meat, mas manipis ang taba. Sabi ko nga sa customer ko, yung kulay ng karne niya is medyo mapula at hindi siya yung basa. Dry siya, dry. Sa sarap, mas masarap talaga ang Feedpro kasi natikman na ng mga customer ko kung sabi ko sa kanila, ikumpara nyo sa iba kung ano lasa ng karne ko sa karne ng iba. Nagustuhan nila. Every Sunday lang kami nagmamarket. Through Messenger, chat namin sila kung order kayo, kung anong parte, nililista namin, pagka nalista na namin, then kukwentay na namin. After nun, papakatay na namin yung baboy, kami na nagde-deliver sa mga bahay-bahay. Saglit lang, minsan, naandun pa nga lang sa bahay, sinachap-chap pa lang, naandun na yung customer ko eh. Inaantay na nila yung karne.
Sa pagbebenta po namin ng karne ng Feedpro, maganda siya kasi wala siyang amoy, hindi siya basa, at saka ang karne niya is mamula-mula. Isang kakilala ko, galing na abroad yung father niya, pumunta siya ng palengke, bumili ng karne. And then sabi nung father niya, bakit ganun yung karne sa palengke? Matabang. Ngayon, nung marinig ko yon, dahil nga bumibili ko sa kanila ng nipple drinker, binanggit ko sa kanila na subukan niyo yung karneng binebenta ko para malasahan niyo kung anong pagkakaiba. And then, nung kumuha sila, sabi nung father niya, malasa yung karne, hindi siya malansa, tsaka kalimitan daw sabi niya yung sa palengke, pag hawak mo pa lang, alam mo na na tsaka may amoy siya, malansa. Mas maganda, maire-recommend ko ang Feedpro Meat sa ibang tao kasi unang-una, probiotic siya, hindi siya yung, wala siyang gamot na ginagamit. Kaya mukha sa ano, healthy meat. Ang mensahe ko sa mga manonood dito, ba't di nyo subukan mag-Feedpro? Hindi ko kayo dinidiktahan, pero subukan nyo kasi nasubukan ko na. Talagang maganda siya.
Nagpapareserve ako kay Madam Lina kasi ubos ka agad eh. Kaya pagka nagkakatay sila, nagchat-chat lang ako sa kanila na kailangan mayroon ako. Minsan, paa, isang paa, dalawang yung ganito laman. Sabi ng mga anak ko, masarap kaysa doon sa ibang karne. Basta hindi siya madulas, okay. Nagtaka ako kasi pag bumibili ako sa bayan, yung taba niya, balat, hindi nila kinakain. Eh ngayon, simot.
Magmula pa nung nakaraang taon. <laughs> Oo. Marami, 2 kilo, 1 kilo, 2, ganyan ang kinukuha ko, maski nag-isa lang ako. Kasi masarap kasi, malasa. Hindi katulad yung iba. Yung kinuha kong 2 kilong nung December, ano ko lang, anong yung pangalan, kakaubos ko lang. O ate, magkakatay ako na sa ano, sa Pasko, sabi ng ganun, yung pagkabuhay. Kumuha na naman ako ng 2 kilo. Yung karne, hindi malansa, hindi matubig, masarap.
Ang maaasahan sa atin ng mga customer is yung garantisadong probiotic na karne. Wala siyang antibiotic na gamot. Sa mga customer ko, nakakagarantiya kayo sa akin na Feedpro Meat ang ibebenta ko sa inyo.